Happy Sunday! Maganda ang tulog ko kagabi kaya naman naisipan kong magluto para sa babaunin namin sa aming joyride. Although hindi ko pa alam kung sure nga talagang magjo-joyride kami kasi kailangan muna namin magpunta doon sa therapy ni Mama, yung Prolozone therapy. Ah, third session na niya. So far may improvement naman sa kanyang tuhod. Ayun, nagluto ako ng tuna pasta yung kanina. Tapos ngayon, nagluto naman ako ng um, kalabasa na may talong. Tapos may sardinas yan. Tapos nilagyan ko ng gata. Oh, ang sarap niya. Pauso. Pero sobrang sarap niya. Try nyo rin yun. Pwede pala yun no, kahit hindi sitaw. Tapos may sardinas lang siya. Ginisa ko muna yung mga sardinas. Ayan. Tapos next naman, gusto kasi ng husband ko ng broccoli. Tapos hinaluan ko na lang siya ng, uh, ano tawag doon, ng repolyo. Ginisa ko lang siya sa sibuyas at saka bawang. Tapos ayun, lalagyan ko lang ng salt and pepper. Hindi ko masyadong bet ito kasi frozen na yung broccoli. Gusto ko kasi sa broccoli yung talagang hilaw pa siya talaga. Pero kasi yung husband ko gusto niya yan. So, niluto ko na rin para sa kanya. Tapos nun, si baby boy Andrew, syempre, gusto niyan hotdog na steam. Ayaw niya ng piniprito na hotdog. So, ini-steaman ko siya. Naglaga lang pala ako ng hotdog for him. Tapos, alam ko, habang daan, magugutom kami. Kaya naglaga ako ng tatlong pirasong kamote para yan kila mama. Tapos, meron pang sobrang dalawang kamote ang ginawa ko. Uh, naggisa ko ng corned beef. Pero instead of uh, potatoes, ang ginamit ko dyan, yung kamote. Hindi ko pa alam ang lasa niya, pero feeling ko swak naman to. Titingnan natin mamaya kung magugustuhan nila yung niluto kong kamote na may corned beef. Sana masarap, di ba? Yan, o, di ba? Mukha naman siyang very promising. O, tingnan nyo naman. Mukha siyang masarap. At saka kasi, uh, low, low glycemic index kasi itong kamote. Tapos, nagluto din ako ng tocino. Konti lang yan. Kasi di ba nakakaumay ang tocino? Ayan, para medyo may matamis. Tapos, alam nyo yung Shanghai na nabibili sa Mercury Drug? Ayan, yan lang din yung niluto ko. Yung parang Shanghai ala Jollibee. O, ang sarap nun. Favorite ko rin yun eh. Ayan, nagprito ako ng ganyan para may dagdag crunchy. Tapos, syempre, meron tayong pritong bangus. Ang sarap, no? Panlutong niyan. Ang ganda ng pagkakaprito ko. Perfect! Ayan, ready na ang lahat para sa aming joyride. Pero hindi pa rin ako sure kung uh, tuloy ang aming joyride. Kasi parang feel ko mag-picnic. Pero depende yon kung anong mangyayari mamaya. Kahit naman hindi kami matuloy, eh di may kakainin pa rin kami. Dalhin lang namin sa bahay ni mama. Tapos doon na lang kami mag- magkakainan. O di ba? Kasi minsan may mga pagkakataon na nababago yung plano. Pero okay lang, busog pa rin kami. Thank you for watching. Tara, kain na!